I love about being a woman is actually the unfair advantages that we have as a woman. You come into an argument looking like the weak one.
So, tingin niya talaga sa sarili niya, mga kautal, no, na babae siya. So, babae talaga siya. Kaya siguro masakit talaga sa loob niya or hindi niya matanggap na tinawag siyang sir. Pero ang dami naman talagang mga transgender, trans woman, mga na kahit tawagin sir ay hindi naman nagagalit. Gaya kay Vice Ganda, di ba? Kay Vice Ganda, kahit tawagin siyang sir, hindi naman siya nagagalit. Instead, parang positive way pang ginagawa niya. Kumbaga, gino-joke pa niya, di ba? Ginagawa niya pang joke yung pagtawag sa kanyang sir. Hindi gaya sa kanya na parang, "Hello, who are you na para hayaan yung waiter na magtumayo sa harapan mo 2 hours, di ba?" Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Jude Bacalso. So meron akong nakitang video patungkol kay Jude Bacalso, which is na-interview siya. So ang under ito ng Compostela Cebu, Compostela.cebu. Ang title po ng kanyang video ay Jude Bacalso, What She Loves About Being a Woman. <laughs> So, being a woman na. So, parang inaano niya talaga, didedeclare niya na talaga na babae siya. Kumbaga, parang nasa puso niya talaga na, I mean, nasa puso po na babae siya. Pero at least, yung parang tingin niya na talaga sa sarili niya na babae. Kaya siguro ganun na lang siya nasaktan or hindi niya matanggap na tinawag siyang sir. So, wag na natin patagalin pa yung video. Panoorin na natin at masabay sabay tayong mainis, magalit saka kay Jude Bacalso. So, let's go. Yan.
Love the fact that I have the greatest pleasures of taking off my bra at the end of the day.
Ano sabi niya? Taking off my bra. Taking off my bra.
Love the fact that I have the Greatest pleasures of taking off my bra at the end of the day.
The greatest pleasures. Taking off my bra end of the day. Sabi niya. <laughs> So, nagbabra talaga siya, no? So, babaeng babae, babae talaga si Jude Bacalso. Pero yung pangalan niya, Jude, parang hindi bagay.
Hi, I'm Jude Bacalso. I'm a geneticist by education, but I'm a travel writer and photographer by choice because it gives me free trips. What I love about being a woman is actually
Free trips. Siguro wala siyang pangbili ng kanyang trips, kaya siguro ganun. <laughs> Yeah.
the unfair advantages that we have as a woman. You come Into an argument looking like the weak one, and they'll never know when you have the upper hand.
Woman.
Don't let go once you get the upper hand. Number two, they can think of you as wishy-washy, undecisive, and then you come
Balikan natin yung sinabi niya na Yung statement na na babae talaga siya.
Education, but I'm a travel writer and photographer by choice because it gives me free trips. What I love about being a woman is actually the unfair advantages that we have as a woman. You come into an argument looking like the weak one.
So, tingin niya talaga sa sarili niya, mga kautal, no, na babae siya. So, babae talaga siya. Kaya siguro masakit talaga sa loob niya or hindi niya matanggap na tinawag siyang sir. Pero ang dami naman talagang mga transgender, trans woman, mga na kahit tawagin sir ay hindi naman nagagalit. Gaya kay Vice Ganda, di ba? Kay Vice Ganda, kahit tawagin siyang sir, hindi naman siya nagagalit. Instead, parang positive way pang ginagawa niya. Kumbaga, gino-joke pa niya, di ba? Ginagawa niya pang joke yung pagtawag sa kanyang sir. Hindi gaya sa kanya na parang, "Hello, who are you na para hayaan yung waiter na magtumayo sa harapan mo 2 hours, di ba?
And they'll never know when you have the upper hand. Don't let go once you get the upper hand. Number two, they can think of you as wishy-washy, undecisive, and then you come in with plan A to Z. Number three, her fashion. If you are a woman, you can wear anything. Even what a man wears, you can get away with it. What I love about being a woman is people always assume that you are a good nurturer. It's only when you become that kind of mother that you realize that, yes, the nurturing nature is a fact. It is there, and it feels good when people do learn and grow because of what you water to them. And the last thing that I love about being a woman is, as a trans woman, I love the fact that I have the greatest pleasures of taking off my bra at the end of the day and also scratching my balls.
<laughs> Di ba? So ganun na talaga ka tingin niya sa sarili ni Jude Bacalso na babae talaga siya. So, di ba, sa akin na nanggigigil ako sa yun, sa ginawa niya sa waiter na pinahiya niya, na pinatayo niya ng 2 oras sa harapan niya at pinahiya niya sa mga taong dumadaan doon sa mall, sa restaurant. Ang impact nun sa waiter ay traumatic yun, di ba? So, nakakahiya. So, dapat lang talaga na mabigyan ng leksyon tong si Jude Bacalso. So, anong masasabi niyo sa video ito, mga kautal? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.